Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ito mga kaiman ay ang concern ng may-ari ay kumatok ang makina. Namintana siya. May-ari nito ay Pilipino. Ito ay Chevy Aveo. Ayan yung makina niya. Tingnan natin yung butas. Medyo malaki-laki ang gasto nito. Palit ng makina. Ayan o. Ayan yung butas. Ito ang masakit dyan. Masakit sa bulsa. Pero dahil Pilipino siya ay gagawa na natin paraan niya para makatipid. Kasi meron akong isang makina na pinagpalitan. Ang issue nun ay overheat lang. Pwede nating gamitin yung engine block. Ito yun. Gagamitin yung engine block. Ayan, i-update ko kayo mamaya pag natanggal na yung makina. At yan mga kaiman ay natanggal na yung makina. Ito yung ano niya. Nabasag pala yung ano, piston. Bumigay yung connecting rod. Ito na mga kaiman ang update dito sa makina ng Aveo, Chevy Aveo. Ayan, bumitaw ang connecting rod niya. Kaya lumusot yung piston. Ayan, ayan number four. Lusot na lusot. Laki ng basag. Sa kabila din.
Yan. Tapos may tama rin yung barbula. Kailangan magpalit tayo ng barbula. Okay pa naman tong cylinder head niya. Hindi pa na, na machine shop, hindi pa na resurface. Kaya magpapalit na lang tayo ng barbula. Ito yung gagamitin natin cylinder head doon sa kabilang makina. Ayan na mga kaiman yung nassemble kong makina. Naikabit na rin sa sasakyan at malapit na matapos. Ito yung dating makina, yung nabasag. Ayan. At yan mga kaiman ay tapos nang maisalpak lahat yung makina. At bukas ko na to paandarin kasi gabing-gabi na. In-overtime ko to kasi walang sasakyan yung kababayan natin Pilipino. Sana ay makatulong tayo ng konti at hindi siya masyadong gumasto. Ang bali pinalitan ko dyan ay piston ring, barbula, at connecting rod bearing. Dinamay ko na yung water pump kasi may tagas ng konti. At in-order ko rin yung high tension wire niya, pumapalag. Mapalitan na rin. At bukas na lang uli mga kaiman. Shout out po sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong panonood at maraming salamat sa mga napadaan sa aking YouTube channel. Sana ay mag-subscribe ka at pakipindot ang notification bell para updated kayo sa susunod ko pang mga video. Maraming salamat po uli at mega love shout out to all.
Ayan na mga kaiman, at umaandar na yung uh, inassemble kong makina o nirebuild kong makina. Kinuha ko yung lumang cylinder head no nabasag no na makina.
Tapos yung uh, block no luma kong makina at pinagsama ko sila para hindi masyado malaki ang gagastusin ng kaibigan nating Pilipino. Kaya umaandar na siya at maingay lang yung tambutso. Dadaling na lang niya sa gumagawa ng muffler. Ah, ito nga pala ay Aveo, Chevy Aveo na Daewoo twenty eleven model. Yan, maraming salamat po. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell para updated ka sa susunod ka pang mga video. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Hanggang sa muli. Masalam!